So dito po tayo mga kadol. <laughs> Yung dito sinusundan ko po yung uh, may lumilipad na wakwak, no? At saka busis. Pero bigla silang nawala mga kadol. So sobrang laki po yung ano dito, mga puno, at saka sobrang tahimik po, no, ang paligid. So hindi natin naabutan mga kadol uh, yung malaking uh, pakpak mga kadol, no? At saka yung may busis ng wakwak. So dito pa rin tayo sa bundok mga kadol. Sobrang ano dito, sobrang ingay po yung ilog, kaya kasi palaging umuulan dito. So mag-ingat lang po tayo mga kadol kung ano po yung nangyayari dito. So parang may busis po tayo nadinig, no? So may mga ibon po mga kadol na madinig natin. At saka parang may tao nag-uusap. Wala namang kubo dito. At may, may malaki pang ano, may malaking bato. So ang gagawin po natin ngayon mga kadol, kung saan tayo galing, babalikan po natin doon. Kasi bigla pong nawala po yung mga ano, yung busis ng wakwak at saka yung yung uh, malaking pakpak mga kadol, siguro ay isang manananggal yun, no? So yun po mga kadol, uh, yung doon po tayo sa taas ay ano yun, uh, gusto nila akong atakihin, no? Si ano lang po ba, uh, hindi po sila nagpakita sa akin, kaya akala po nila mga kadol is nag-iisa po tayo, kaya hindi natin hindi hindi tayo makapansin. So akala niya, akala po nila ay hindi po tayo makapansin. So yun, uh, sobrang kampante po, no? So napansin ko at at yung inunahan ko mga kadol, kaya Sobrang nasaktan po sila. Siguro. At uh, lumayo na, no. Baka lumayo na po yung aswang at saka wakwak, no. At saka siguro manananggal yun yung may malaking pakpak. So mag-iingat pa rin tayo, no. Hindi natin alam kung ano pa yung uh, nandito po sa gubat, no, ng laman ng, ng laman ng lupa. <clears throat> Kasi dito po mga kadol, ng laman ng lupa mga kadol ay marami pong mga elemento, no. Hindi lang po wakwak mga kadol na dito po sa lupa, no, ng mga laman lupa. At marami pang iba. At marami pang ma, mga masamang uh, elemento. So hindi tayo magka, sobrang kampante, no? Kahit mayroon po tayong mga uh, gabay, kaya kailangan po natin uh, magmasid sa paligid. Dahil ito po yung flashlight na ginagamit po natin ay hindi siya masyado maliwanag. Kaya patuloy pa rin tayo uh, sa pag-i-explore, no? Oh, oh, may mga boses na rito. May mga boses rito mga kadol na madidinig natin, no? Oh, parang mayroon nagmasid sa atin. <clears throat> So unti-unti po tayo aakyat sa taas. Balikan natin yun, no? Kung ano po yung uh, makikita natin doon. So ayan. Uh, maraming maraming salamat pala, no, sa inyong lahat dyan. At sa lahat pong nanonood sa mga bawat video po natin, no skip ads po mga kadol. At saka may mara, ano pa dyan, no, malaking ano, uh, puno ng alingatong. Ito pong damuhan mga kadol. Doon tayo dadaan. Uy, hala, ano yun? Parang may boses ng bata mga kadol. Imposible, wala lamang kubo dito. May bata. Yan. Biglang nawala. Biglang nawala mga kadol yung boses. So unti-unti pa tayong aakyat sa taas. Kasi kahit delikado, <clears throat> tuloy pa rin, no? Pero kahit marami man tayong uh, gabay, so hindi pa rin tayo magkumpiyansa dahil yung mga laman lupa mga kadol, yung mayroong mga kapangyarihan, yung itim na kapangyarihan ay sobrang lakas kapag madilim, kapag gabi. So hindi tayo masyadong kampante, no?
So pasensya kayo mga kadol kasi sobrang ingay po ng ilog dahil palaging umuulan dito. So kanina may nadinig na po tayong boses ng bata, no? Baka ano yun? Baka pandinig lang natin yan, no? Ingat lang tayo. Oh. <clears throat> So parang may nadinig po tayong boses ng bata kanina. So akyat pa tayo saglit. Hala, ano yun? Parang may boses na, bumalik yung boses ng bata. Mahina lang siya. Biglang nawala. Hala, wakwak. Yun mga kadol, bumalik po yung wakwak mga kadol. Yung boses ng wakwak bumalik. Hala, hala. Ano yun? Nakita mo tayo diyan sa bato. Ano yan? Oh my God. Tumitindig yung balahibo ko mga kadol. Ano yan? May mga kamay. Hala. Ano yan? Parang manika. Pero parang may tinuturo siya dyan, no?
Uy! Uy! Ano yun? Ano yun? Inatake po tayo ng parang mananggal. Umalis. Hala! Oh my God! Nawala yung... Ano yun? Nawala. Bakit mayroon dito? Parang bata. Parang bata yung mga kadol ah. Nawala talaga. Ano yun? Oh my goodness. Dito lang yun, oh. Diyan lang natin nakikita mga kadol, oh. Pero biglang nawala. Kasi biglang umatake yung mananggal. At saka yung wakwak. Oh, oh, oh. Yun. Yung boses ng wakwak mga kadol. Na naman. Oh my God. Yung sobrang tumitindig yung balahibo ko. So bigla siyang nawala mga kadol. Inatake po tayo kanina. So sobrang talino, no? Inatake tayo pero hindi po siya nakaano sa atin. Hindi nakagalaw sa katawan natin. Kasi siguro may may kuryente, no? Na kuryente pa siya. Kaya hindi po siya nakaano sa atin. Nakalapit. At bigla siyang umalis. Yung ano naman, yung wakwak, palaging nagmamasid sa atin. Siguro ay yung ano mga kadol, yung parang boses ng ibon ay ginagamit lang yan. At nagtaka lang ako mga kadol. Yung nakita po natin kanina dito na parang bata, biglang nawala. Dito.
Oh my God. Biglang nawala po mga kadol. Ano muna tayo? Baka pinaghandaan po tayo. Nasaan kayo banda? Yung biglang nawala yung bata, parang bata. Ano yun? Hindi ko maintindihan mga kadol dahil sa sobrang uh, kinalabutan ako mga kadol sa nakita ko. Ano kaya yun? Kasi nakaano lang sa malaking bato, nakapatong. So nakalibu uh, mga kadol, naka, nakabahan ako bigla, no? Dahil may nakita po tayong nakapatong doon sa malaking bato. At saka puntahan ko sana, lapi, lalapitan ko sana. Kaso lang ay dumating ko yung uh, parang manananggal na hindi po nakalapit sa atin, no? At saka yung boses ng wakwak mga kadol, hindi tayo makapokus, no? Kasi ano, marami pong mga elemento ng dito po sa lupa na masamang uh, mga elemento. Ayan yun. Kaya hindi tayo makapokus kasi marami pong mga ano, madinig pa natin mga uh, parang may nag-uusap, no, dito po sa gubat na ito. Para po mayroong nag-uusap. Kasi ayun sabi ko kanina mga kadol, uh, hindi natin alam kung ano pa yung mga lamang uh, lupa dito. Um, uh, lamang lupa, no? Kasi marami pong mga, mga masamang uh, elemento. So dito, yung ano sa paligid, baka biglang lumapit yung tinig na maliit na parang umiiyak. So hindi tayo magkumpiyansa. Oh, wala. Ano yun? Parang may tumatawa. Parang tinatawanan tayo mga kadol. Pero okay lang. Kasi alam natin kung ano po yung paparaan na mapapatay natin sila. Huh? So patuloy tayo.